Hello, good morning! Welcome na naman po sa aking kusina serye. May share lang ako guys para sa mga magsisimula pa lang magsarili sa negosyo, lalo na sa katulad ko nasa food business at yung sa ganito lang na nagsisimula. Small time business lang kumbaga. Maganda kasi may sariling negosyo. Walang amo, walang pakikisamahan at hawak ang oras. Ang isi-share ko ay base sa aking karanasan lang guys ha. Bahala kayo kung susundin nyo or may sense sa inyo. Bawat negosyante ay iba-iba ang pamamaraan ng pagpapatakbo. Ako kasi ganito. Yung tungkol sa pagmamanage ng kinikita sa tindahan. Ganito kasi madalas na sinasabi sa akin ng mga kakilala ko guys. Lalo na pag nalaman nila na may sariling negosyo ka or naming mag-asawa ang tindahan na ito. Wow! May sariling negosyo sa Japan. Ang yaman mo pala. Pa-share naman! Pa-share naman ng blessings or pautang ng lapad. <laughs> Salamat po sa isipan ng iba, mayaman ako ha. Ako kasi talaga never, never na nag-claim na mayaman ako guys. Never talaga. Not my, not in my entire life. <laughs> Kasi hindi naman talaga kasi totoo. Nakakaraos lang po. Kasi alam ko na habang matyaga at matiisin ako at masipag ay makakaraos ako. Makakaraos tayo guys, maniwala kayo basta matyaga at masipag tayo and matiisin. Okay din, balik na po ako sa tanong na paano ba ako kumukuha ng sweldo? Ako kasi guys, mula pa nung nagsimula ako hanggang sa mag almost twenty years na pala ako sa negosyo kong itong ramenan na ito guys. Ay kung ano talaga ang rate ng normal na pagsusweldo, ay ganun lang din ang kinukuha kong sweldo. Ganun din ang sa kapartner ko. Same lang po talaga kami, equal kami ng sweldo. Gumamit man kami ng tauhan, ay same lang po talaga ang sweldo din namin sa tauhan. May fixed rate po kami dito sa Japan. At no work, no pay din po kami kahit sa mga sarili namin. Wala nga din po kami niyang thirteen month pay eh. Yung bonus-bonus na yan, wala po talaga kami. Kaya naman gaya nga ng mga times na corona, na nagsara kami, as in no salaries po kami nung time na yon. Or in times na may nagkasakit sa amin at need magsara ng tindahan, ay no salaries din po talaga kami. Yes, totoo po yan.
Hiwalay po ang pera ng negosyo sa personal na pera. Ang personal na pera po na sinasabi ko ay ang pera na nakuha ko na or yung sweldo ko po. Although sa papapeles, maaaring nasa pangalan namin ang C E O, ang tunay po na amo namin ay ang tindahan. Ang tindahan po na ito ang amo namin at ang tindahan po ang magpapasweldo sa amin. Yes, ganyan po ang mindset namin. Kami po ay tauhan lang din ng sariling tindahan. Yung mga personal na needs ko po at bayarin namin ay sa sweldo po namin kinukuha at binabayaran yun. Like po yung rent ng bahay na inuuwian namin, foods, clothing, insurance, at personal travel at iba pa na wala pong kinalaman sa tindahang gastusin ay hindi po kami kumukuha kahit singko sa pera ng tindahan. Talagang sweldo lang ang kinukuha namin sa tindahan. Sa madaling salita, ang kay Pedro ay kay Pedro, or I mean, ang sa tindahan ay sa tindahan at ang personal ay sa personal na gastusin na po. Pero wag din po ninyong gagawin na magtatrabaho kayo ng walang sweldo kasi walang kita ang tindahan. Mali po yun. Bakit po kayo magnenegosyo kung wala naman kayong ipapasweldo sa sarili nyo? Bakit? Ganon ang pamamaraan ko sa paghawak ng pera. Ayun, I mean, bakit ganon ang pamamaraan ko sa paghawak ng pera ng kita ng tindahan? Kasi, mag-boom man ang negosyo mo, maniwala ka man or hindi, hindi natin hawak ang future. Boom ka ngayon, baka sa darating na panahon ay hindi na. Survival kasi ang iniisip ko. Kaya hindi dapat lahat ng kita ay para sa bulsa mo, para sa luho mo. Talagang dapat may control sa sarili na kukuha lang ako ng fixed na sweldo and the rest na kita ay para sa emergency funds ng tindahan. Hindi po emergency funds ng sariling personal, kundi emergency funds ng tindahan. Ay hala, nabisi na ang kusinera. Sa susunod naman po. Bye!